Guys, good afternoon. Uh, andito ako sa loob ng uh, mall ngayon. Kasama ko ang aking uh, pinaka-rich, pinakamayaman sa lahat. <laughs> Charis lang, guys. Charis lang, guys. <laughs> Siya ang may honor ng owner ng ano, Alaska Company. <laughs> Charis.
Nagis ka.
Natawa tuloy ako. Ay. Owner ng ano, ng Jollibee. So, Jollibee, sana naman, oy. <laughs> Thank you. So guys, pa uwi na kami. Sabi ni Sir ano, Aladdin, uuwi na kami. So, pupunta, pupunta muna kami sa ano, kakain muna daw kami. May music! Ah, uh, hindi ako masyado makapag-video, ah, makapag-vlog kasi may music se, ah, guys. So, ah, uh, saka na lang siguro mamaya na. Ayan. Guys, ano, may mga santo dito. Punta tayo doon muna. Asan na ba sila? Hmm. Pwede bang mag-video?
Mag-vlog ka na uli.
Hi guys, nandito ako sa may ano ng mga santo, Mama Mary exhibit daw ang sinasabi. Ayan. Ayan guys. Mga exhibit. Ayan. Mama Mary. Mga santo. Eh, anong birthday niya ngayon ni Mama Mary? Birthday niya?
Guys, andito ako ngayon sa papuntang Landayan. So, uy, ang gwapo. Oh my God.
Ang daming gwapo dito, guys.
Kaya nga. Guys, ang daming gwapo. Pupunta ako dito ngayon, magsisimba kami sa Landayan. Yan.
Damdama pa.
Saan? Ipit? Ano nung ti ipit?
Dito yung pwesto ng yung kasama natin kaninang bata, ano?
Ay, ito?
Kumuha ng cellphone dyan.
Nanay niya?
Oo.
Ayan guys, papunta kami sa simbahan. Magsisimba kami. Ay, pila.
Hmm, patapos pala.
Guys, pauwi na kami, guys. Uwi na kami. Tatapos na yung ano, um, misa. Ng ano. Uh, sorry guys, ang request nyo ha, hindi ako nakapunta ng Quezon City. So, next time siguro makapunta ako doon. Pauwi na ako. Ang daming tao. Ay, ito dito sa banda dito yung gagawin nilang simbahan.
Dito sa right.
Mm-mm, gitakkel.
Ah, talaga kuya? Guys, nandito ako sa loob ng Chowking. Ayan, nag naglibre siya. Sabi,
Siya naglibre.
oo.
Iniwanan kami ni Aladdin.
Oo nga, iniwanan kami ni Aladdin. Ah, uh, ah, friend ko, bago ko lang siya nakilala. Pero mayaman na siya. Nasa ano kasi, galing siya ng abroad. Sir,
Wa, iniwanan kami.
kakain lang kami mamaya.
For blessings pa ako sa inyo ah. Pasensya na sa
So, kakain na kami guys. Ito yung mga order namin. Ayan. Ito yung kwanton ko. Ayan. Ah, kain tayo guys. Si sir, may halo-halo din. Ako, ito. Thank you.